Mahirap, pero kinakaya.
Hi, Han. Kumusta?
Nagpadala na ako sa Western Union para sa bagong tindahan.
Ay talaga, salamat naman. May pandagdag na tayong puhunan. Dadaanan ko mamaya sa Cebuana.
Alam mo yung kahit maraming gawain sa bahay, maalala mo pa rin siya at namimiss ko pa rin siya.
Hi, Papa!
Anak! Graduate ka na! Proud na proud ako sa'yo.
Congrats sa inyo ni Mama pa.
Mga oras na sana magkasama kami nagsiselebrate.
Salamat pa! Salamat din sa padala niyo, ha?
Siyempre, birthday mo.
Oo nga, oh. Ang dami niyang handa.
Sige, enjoy kayo dyan.
Bye-bye!
Bye-bye.
Maraming nasasabing sana.
Bye-bye.
Ingat kayo palagi. Mga oras na kailangan magsakripisyo. Mga panahon na sana kapiling ko sila. Pero nawawala ang lahat ng sana kapag nakikita kong natutupad ang aming mga pangarap at ramdam nila ang pagmamahal ko.
Lagi nila akong tinatanong, mahirap bang magkalayo kayo? Mahirap, pero hindi imposible.